Abay, may bad news nga dito kay Russell Westbrook patungkol nga sa kanyang bagong team na Denver Nuggets. Well, ibinalita kasi sa atin ni Adrian Wojnarowski na ito nga daw Clippers ay isesend itong si Westbrook, second round pick swap pati na rin cash sa team nga daw ng Jazz kapalit daw ni Kris Dunn. And then itong si Westbrook is expected to agree nga daw on a buyout dito ka sa kanyang team na Jazz at para nga daw makasali nga siya sa team ng Denver Nuggets. And well, naghihintay na lang siguro ng formalities bago i-officially announce ng team ng Denver Nuggets ang kanilang pag-acquire dito nga kay Russell Westbrook. Pero hindi na rin nakapaghintay, mga idol, ang ilang fan pages ng team ng Denver Nuggets at kinuha na nila ang ilan sa mga opinyon ng kanilang mga fans patungkol nga dito sa signing ni Russell Westbrook to the Denver Nuggets. Sa isang tweet, sabi dito, "Well, Nuggets fans, now that Russell Westbrook is actually about to join the team, how are we feeling now?" And then mga idol, ito nga ang ilan sa mga reply ng mga Nuggets fans patungkol sa balita ng pagsali ni Westbrook sa kanilang team. Ang isa dito, mga idol, ay halatang disappointed nga sa naging balitang ito at sabi ng isa, "I don't get it" nga daw, hindi niya daw maintindihan bakit kinuha ng Nuggets itong si Russ. Ang isa naman, mga idol, ay napa-thumbs down. And then sabi dito ng isa, mixed emotions nga daw. Nakikita niya na nga daw, mga idol, na ang sarili niya na sumisigaw daw sa TV habang ito si Russell Westbrook is missing layup over the backboard. At sabi ng isa dito, "Don't like it one bit." Pero ang Nuggets nga daw ay may limited options kaya naman daw naiintindihan niya kung bakit ginawa nila ang move na ito. I hope it works out for the team at hindi na nga daw siya masusurpresa kung ito nga daw, mga idol, ay hindi maging maganda. And then sabi naman ng isa, potential for some great things to happen but with Westbrook, if things go off the rails, watch out nga daw. At tweet naman ng isa, hopefully nga daw ay hindi nila gawin yung ginawa nila dito nga kay Reggie Jackson nung ma-realize nga daw nila na ang rhythm neto ni Reggie Jackson ay hindi nga kapareha sa rhythm neto nga ang team ng Denver Nuggets. At ilan nga lamang ito sa napakaraming tweet ng mga Nuggets fans sa kanilang ang reaksyon dito sa balita ng pagsali ni Russell Westbrook dito nga sa team ng Denver Nuggets. And well, hindi lang naman lahat negatibo ang naging reply nila. Meron ding mga fans na talaga namang excited nang dahil kung magiging off the bench player daw itong si Westbrook ay talaga namang napakalaki at napakataas na energy na maibibigay niya sa kanilang second unit. Kumbaga offensive punch nga daw itong si Russ dito nga sa Denver bench at hindi lamang opensa nang dahil matinik rin daw itong si Westbrook sa depensa. And then nakita na rin naman daw natin na itong si Russell Westbrook na kaya nang maglaro off the ball dito nga sa team ng Clippers. At yan nga daw kanyang newly acquired skill na yan ay mas lalo pang magagamit niya ngayong naglalaro siya with Jokic and Jamal Murray. Talagang athleticism pati na rin explosiveness at energy nga daw ang maidadala ni Westbrook dito sa team ng Denver Nuggets. At yan, mga idol, ang ilan sa mga hating reaksyon ng mga Nuggets fans. Kayo ba, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.